So, tingnan po natin yung dalawang bagong pisa dito sa ating bagong ginawang uh, cage, ano po. So, ito po yung pinaka first mutation sa ating mga lovebirds. Kung nakikita nyo po yung uh, yun, yung kanan na yon, yung nagme-mating, sila po yung may bagong ano eh, uh, lumabas na yung mga inakay nila. So, kung nakita nyo po dun sa umpisa ng video, yun po yung una. So, ayan, parang ready na uli sila mag-produce uh, o reproduce kasi yan nga, nagme-mating na sila. So, yung pares na yan is uh, isa siyang uh, personata, green personata na wild type. Tapos, uh, isang olive green yung kulay niya. So, hindi, na, hindi ko rin alam kung ano yung tamang uh, I D ng ibon, ano? Pero yung dalawang ibon na yan is nahuli ko lang din siya dito sa aking loft. So, again, yung idea na kalapati loft, doon po napunta yung mga ibon eh. Tapos, lilipat-lipat sila doon hanggang magutom, doon na tayo nakakahuli ng, ano, ng ibon. So, ganun po yung nangyari dyan sa dalawang pares na yan. At ngayon po, eh, nakaproduce na sila at sila yung unang pares na nag-produce dito sa bagong gawa nating ano, uh, lovebirds na cage or colony. Since, ayan, ready na sila uli mag-reproduce. So, panoorin natin, ano. At swerte nga po dahil nga parehas kong nahuli ang dalawang ibon na yan. Yung isa last year, uh, siguro June, and then sumunod November yung isa naman, yung personata, na green personata. At since uh, nahuli ko sila dyan, pinagpares ko. Nag-click naman. So pinamigay natin sila dun sa isa nating kaibigan. Ibinalik dito kasi nga nainip. Hindi daw nag-mating, nag-aaway lang. Yung pala yung paraan nila para maging couple, ano. Since uh, nag-reproduce na sila dyan, ayan po, makikita ninyo, lumabas na yung kanilang mga inakay. So, pansin ko lang, ano, ginagay sila nung ano eh, nung magulang eh. Palipad-lipad dito eh. Since malaki naman yung ano, palipad-lipad sila, ginaguide sila nung mag-asawa, yung dalawang ibon na yan. So, hindi po lumabas yung green personata doon sa dalawang ibon na maliit or yung bagong inakay. At since handa na rin silang mag-reproduce, siguro sa mga darating na araw, eh, Uh, itutulak na nila palabas yung mga ibon na yan. At siguro nag- nag-click nga, no? Hindi ko pinaniniwalaan yung ano eh, yung wrong pairing kasi pareho silang Alps two eh. So magpuproduce siguro ako ng mga iba-ibang mutation ng ibon since hindi ko naman alam talaga yung mga D N A niyan or yung I D. Ang mga common ko lang alam is yung mga Parblue, yung green personata na wild type, yung mga Fisher. Basta iano ko na lang na rainbow birds, ano. Basta i-update ko din po kayo kung ano yung mga mapuproduce natin ng mga ibon sa ating uh, uh, cage, colony cage. So ayan po yung first mutation, no? Maganda naman yung lumabas eh, oh. Mga darker green. Uh, at ang obserbahan ko po dyan is yung second clutch. O, ayan na yung first clutch eh. Ihiwalay ko po siya. Titingnan natin kung magre-reproduce naman siya sa ibang kulay ng ibon. Halimbawa sa blue or sa par blue, yung mga ganung kulay. Maghalo-halo sila dyan. Bahala basta makaproduce tayo ng mga rainbow birds. At maraming salamat po. Sana panoorin niyo po itong aking first mutation sa aking uh, cage, sa aking colony cage. At maraming maraming salamat. Uh, paki-subscribe uh, na lang po. Salamat.